Hi! So, pag-usapan natin ang ating in-stream ads na sa long form video. So, ito siya, guys. May nakikita akong isang content creator na sikat na sikat siya. So, pero hindi ako sigurado kung gaya natin na nawala ng ads, nawala naman tayong violation, lalo na yun sa ating video. So, ito ang ano guys, ito ang aking nakapagtataka kasi kami kasi sabay-sabay kami nawala ng ads. So, tinitingnan, kahit tinitingnan namin ang aming mga dashboard, yung sa professional dashboard, as in, yung sa profile recommendation, wala namang ano, walang violation, as in, wala talaga. Kahit sa akin, wala siya, guys. So ito ang nangyari. So, tingnan natin siya kung ano kayo sa kanya. O, di ba kasi matagal naman siya. So, para sa akin, posible naman. Posible na ganyan naman. Kasi minsan, pero mag-upload naman ako ng video na minsan nasa 1 minutes above, 2 minutes above. So, sa kanya, ito yun rin ang sinasabi niya na dapat 1 minute above ang ano i-upload sa long form video, yung sa in-stream ads at saka yung sa Reels, nasa 90 seconds talaga yun. So ganyan din ang ginagawa ko. Pero minsan, naka-upload naman ako ng mga nasa 10 minutes lang or 11 minutes, parang ganun. So, ito siya guys, tingnan, panoorin natin ang kanyang mga sinasabi. Hanggang sa makaintindi tayo sa mga patakaran ni Meta. Kasi ito sila, so matagal-tagal na talaga to as in. No? So, panoorin natin sila.
Now, no, marami pa rin nagtatanong kung bakit daw wala pa rin ads yung mga video nila, walang kinikita yung mga video nila kahit meron namang views. Baka isa ito sa dahilan kung bakit walang ads yung video mo at wala ka rin kinikita sa mga video mo. Pinakauna dito, yung very short na video. Alam naman natin na hindi masyadong malaki ang kitaan sa ads on Reels. So sa kagustuhan natin kumita, yung dapat sa Reels natin i-post na content, ginapost natin sa may in-stream video. Marami ako nakikita ngayon dito na kahit 10 seconds, 15 seconds, 20 seconds, nasa in-stream video. Tandaan nyo, yung sa Reels or sa ads on Reels, 90 seconds yung maximum para i-post natin. Umabot siya ng 1 minute at 30 seconds. Pero halos ngayon nakikita ko kahit 10 seconds lang, 15 seconds lang. Instead na i-post nila sa Reels or sa ads on Reels ang earnings, i-post nila sa in-stream para kumita sila sa in-stream ads.
So hindi ko kayo masisisi kasi nga mas malaki yung kitaan sa in-stream ads kaysa sa ads on Reels. Pero kapag masyadong maikli yung video, huwag nyo ring i-expect na may ads yan. Kasi tandaan nyo, kapag umabot ng 3 minutes pataas yung content ninyo, pwede magkaroon ng isa or dalawang ads. Kapag less than 3 minutes, pwedeng may isa, pwede din wala. E paano na lang kung few seconds lang? 5 seconds, 10 seconds, 15 seconds. Masyado siyang short. Okay? So, isa din yan dahilan na hindi talaga magkakaroon ng ads. Kung meron mang ads yung mga short video ninyo sa in-stream ads, so congratulations sa inyo. Pero kung walang ads yan, so wala din kayong magagawa.
O, ito sa akin guys.
Kasi masyadong short yung content ninyo.
Ipakita ko sa inyo mamaya yung profile recommendation ko.
Tandaan nyo ha, hindi naman porket monetize tayo ay palagi tayo nakakita ng ads sa mga video natin.
Okay naman siya.
Kahit ako monetize naman ako, pero hindi all the time nakakakita ako ng ads at yung mga followers ko.
Tapos sa pag-upload,
Ang importante sa akin, monetize pa rin ako.
minsan may magsasabi sa akin na nakita sila ng yung ads.
Walang problema yung content ko, walang problema yung account ko. Sa pagkakaroon ng ads, yung mga content natin, hindi tayo yung magdi-decide dyan.
Pero pag dito sa akin, isang account ko, tinitingnan ko, hindi ko siya makikita yung ads.
Si Meta at si advertiser lang yung makapag-decide kung lalagyan ng ads yung mga content natin. Pwede niyang i-block yung ads. Pwede niyang hindi lagyan ng ads yung content natin kahit monetize pa tayo. At lalo na kapag may content tayong may violation, for sure yan, wala talagang ads na ilalagay si Meta at si advertiser dyan. Kaya understandable sa akin kung bakit hindi all the time nakakita ko ng ads sa mga video ko. Kasi nakasulat yan sa terms ni Meta. Ako, nagpo-post din ako ng short video sa in-stream. Pero ang pinakamaikli lang na seconds, 40 seconds. Hindi po ako nagpo-post sa in-stream ng 5 seconds, 10 seconds, 15 seconds. Masyado po yung maikli. Kapag po ganyan nakaikli, pinopost ko yan sa ads on Reels.
O, ito sa akin guys. Ipakita ko sa inyo mamaya yung profile recommendation ko.
So ito ay pananaw ko lang naman kung bakit walang ads yung mga content ninyo at wala kayong kinikita.
Okay naman siya.
So far naman ako, no, kahit hindi naman ako masyadong maraming views sa mga in-stream video, meron pa rin naman akong kinikita kahit papano.
Tapos sa pag-upload,
At sa ads on Reels din, kahit maliit po yung kita ng ads on Reels, kapag monetize kayo, maiipon din po yan.
minsan may magsasabi sa akin na nakita sila ng yung ads.
Huwag kayong tumingin sa malaki at maliit na earnings kasi hindi po mabubuo yung 1 milyon kung kulang ng 1 cent.
Pero pag dito sa akin, isang account ko, tinitingnan ko, hindi ko siya makikita yung ads.
Kapag po monetize kayo sa ads on Reels, mag-post po kayo ng mga short video for ads on Reels. Kapag monetize kayo sa in-stream ads, so try nyo pong mag-post ng mga video na mga 3 minutes pataas. Pero kung hindi talaga kaya ng 3 minutes pataas, kahit ako naman, hindi naman talaga all the time 3 minutes pataas. Pero itry nyo pong mag-post ng kahit mga 40 seconds pataas or 1 minute pataas. Huwag naman po kayong mag-post ng mga 5 <laughs> seconds, 10 seconds, or 15 seconds. Pero syempre, account nyo naman man, sino ba naman ako, no, para pigilan ko kayo. Pero feeling ko, isa talaga yung dahilan kung bakit walang ads yung iba nyong video. Kasi feeling ko ay nililimitahan ni Meta ng paglalagay ng ads kasi nga masyadong short.
O, ito sa akin guys.
So, it's up sa inyo, no?
Ipakita ko sa inyo mamaya yung profile recommendation ko.
So, kayo pong mag-decide. Syempre, account nyo naman yan. So, kung gusto nyo mag-post ng very short video, bahala po kayo.
Okay naman siya.
Account nyo naman yan. Pero hindi ko isasuggest yung very short sa in-stream ads.
Tapos sa pag-upload,
Kasi nga alam nyo naman, papunta pa lang tayo, pabalik na si Meta.
minsan may magsasabi sa akin na
So, alam ni Meta yung ginagawa natin.
Kaya hindi natin siya pwedeng maisahan.
Nakita sila ng ano, yung ads.
Walang problema kahit walang ads tayong makikita sa mga video natin.
Pero pag dito sa akin, yung isang account ko, tinitingnan ko, hindi ko siya makikita yung ads.
Ang importante, walang violation yung account natin. Yung mga content natin walang violation. Kasi kapag may violation yung mga content natin, hindi talaga lalagyan ng ads yan. Okay? Ang importante, monetize kayo, walang violation yung mga content at account ninyo. 9.
Ito ang akin guys, yung professional dashboard ko na yan. Wala siyang violation na tinitingnan ko siya, no. So nakapagtataka naman na biglang nawala yung ano, yung in-stream ads namin <laughs> na walang violation, di ba? So ayan na siya. So ayun lang. Kaya pero ano, sa ano kasi sa aking pag-upload, may ano naman siya, medyo mahaba-haba naman siya konti. Pero tapos naka-upload ako ng ano lang, basta may mga 10 seconds yata yun or 15 seconds, parang ganun. Pero hindi naman siya ano, hindi karamihan. Minsan lang <laughs> pag walang i-upload na video. So ayun lang guys, sana maintindihan natin ang mga rules ni Meta.